Ayan. Magandang uh, gabi na to. So, dito tayo ngayon sa Grandma's Cottages Rentals. Dito yan sa may La Union. Siyempre kasama ko si Bunso. Ta naiwan yung dalawa pa ron dahil hahabol na lang. So, dito tayo, papunta na tayo sa beach.
Ito.
Lakas ng alon ah. Mukhang malalim son yung dagat. Ayan. Ah, hindi namin naabutan yung sunset. Oo.
Yung maganda pa naman.
Pero okay naman oh. Kitang-kita pa naman oh. Oh. Yan.
Ganda buhangin.
Ganda na yung mga buhangin oh. Oh. Oh, mayroon dito ah, dalawa lang magsyota. <laughs> So ito yung mga cottage. Pero ang ang, ang in fairness ah, ay ang ganda ng buhangin oh. Grabe oh. Ang ganda. Oh. Ang ganda, son. Ayan oh. Dahil malalakas yung alon ah. Siguro dapat kanina. No? Huwag ka son na lumayo ah. Dapat ano lang, dito lang na side para makaligo lang din. Yan. Ito yung mga ano nandun, di ba? No? Yung nandun. Oh. Lalaki ng alon son. Huwag ka lumayo, diyan ka lang. Pwede ka na maligo. Diyan ka lang, basta huwag ka dumiretso doon. Ma malalaki na yung alon eh. Ha? Ha? Mukhang malalim na oh. Kaya takot na rin yung mga bata. Ayan oh. Pero maganda siya. Ang linaw ng ano ah, ng tubig. Kaya lang malalaki, malalaki na yung alon. Basta. Medyo gabi na rin kasi. Ayan oh. Ayan, syempre, salamatan muna natin, no, yung ating mga followers dyan. <laughs> Yan, pagkatapos ng P R T C one sa uh, Aringay. So dito muna tayo, dito sa beach. Pumunta muna tayo dito para dumaan. Eh, gustong-gusto maligo ng mga anakis ko bago umuwi ng Maynila bukas. So, ayan. Thank you, thank you, thank you. Ganda ng beach dito. You know, linaw, nagkataon na talaga.
Medyo paggabi na kasi, kaya wala na gaanong tao. Yan. Pero malakas yung uh, ano niya, yung mga alon niya kasi paggabi na siya eh. Kaya malakas na ang alon. Colson, kaway-kaway oh. Dito ka na sa ano, <laughs> sa beach oh. Gusto-gusto mo maligo sa dagat eh. Oh, ayan guys. Lakas ng hangin. Ah, papahinga lang tayo. Pero ang ganda ng ano dito. Ganda ng simoy ng hangin. So maraming maraming salamat po guys. God bless po. Ayan, oh.